Sa nagtatanong na kung mayroon pa tayong available nga manok, yes, mayroon tayong available na manok ngayon ay dito ito. Yung isa to ay available pa to. Yan. So available pa yung ano na yan. So ang yung pula na manok na yan ay may, ano po tayo, may sinisell po natin yan ngayon. Enero ang yung malaki na manok ay dati ay nagkahalaga ng 500. <clears throat> Ngayon po ay nasa 400 na lang kasi mag-sell po tayo. Kung sa ganun ay makamura kayo. Sa may gusto po bumili ng manok, yan po ay meron po tayong available. So dalawa po yan, papakita natin mamaya yung mga lalaki nating manok na tag 400 na lang. So 400 na lang yan mga para sa ating mga buyers. No? And then meron din tayo ditong ano dito sa para naman sa mga babaeng manok na kung sino po ay may gusto na bumili eto, dati po ay binibenta natin yan ng 300, ay 280 na lang yan ang bawat isa. So mayroon tayong available dito. So nakakulong na yan para sa gusto na bibili ay ready to dispose na lang po, ay hindi po tayo maghuhulihin pa. Kaya para hindi po tayo mahihirapan na pagdating nyo dito ay mayroon na po na nakakulong para makabili na agad kayo. So 5 piraso yan, pero dagdagan po ko pa yan kasi hindi pa nahuli ang iba. So pare-pareho yung mga color yan kasi ang mga iba-ibang color hindi ko pa nadakip. Ayan lang. So kung gusto nyo bumili, pumunta lang kayo dito sa ating ano, sa ating manukan, kasi isi-sell nating manok na ito. Enero lang ito at sigurado sa sunod buwan ay babalik tayo sa regular na presyo. Kasi <clears throat> ang manok po natin ay napakalaking maintenance, kaya hindi kayo makakuan, ganyan talaga ang presyo. Mura na nga yan, ganyan eh. Kaya nga tinatawag natin na sale. <laughs> Kaya medyo mura na ang halaga. So doon tayo sa kabila, meron pa tayo doon. Okay. Puntahan natin ang isang laking manok doon. Papakita ko sa inyo. Yun din ay tag 400 yung nandoon. Nandito lang yung ano. Okay. Ito, nakakulong din to eh. So dito yan sa kulungan natin. Ito ay 400 din. Ay binibenta natin ng 500, eh ngayon ay 400. Kasi ganyan naman talaga ang presyo ng mga manok. 400 na po yan sa gustong bibili. Ayun na po ang available sa atin dito. Pero yung mga babae na manok, medyo madami-dami yung available natin. Pero yung lalaki na manok o rooster, ang available po natin ay yung malaki, dalawa lang po. Ayun na po. Ayun na po mga buyers natin. So yun na po ang ating available na manok.